Magandang araw mga kabukis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon ay yung pagpo-pruning. Pagkaraan, uh, papalitan natin ng ano, kasi sira na yung pot nito. Oh. Pagkaraan, pakita ko sa inyo yung tamang pagbutas ng mga timba pot na ganito kasi maganda ito para sa amin kasi uh, magaan na dalhin ng mga namimili. Kasi kung mga cement pot, konti lang ang nabubuhat nila, lalo yung mga taga malayo. Konti lang ang nabibili nila. Pero pagka ganun na timba pot, uh, magaan lang, uh, marami silang nabibili, pwede mong isagan, isalansan at matibay. Eh, pakita ko lang yung tamang pagbutas dito. Uh, kahit na ilapag nyo lang sa lupa na ganyan, hindi kakapit yung ugat niya. Kahit wala, hindi, hindi ba pagka nakalagay sa ground na ganyan, agad lumalabas yung mga ugat, kumakapit. Kaya kailangan natin ng patungan para hindi magwal yung mga bougainvillea natin. Papakita ko sa inyo kung yung tamang pagbutas nito para hindi kumapit sa lupa yung mga ugat at madali pong matuyo. Unahin po natin yung, yung ano, pagpo-pruning. Sira na kasi ang ano nito, oh. Anti ang pot niya. Tagal na ito. Po-pruning po natin ito dahil na sobrang ano na, ah, namulaklak siya pero sobrang matanda na yung mga sanga niya, di ba? Pagagandahin natin para mamulaklak ulit. Number one natin tatanggalin itong sanga na ano, parang nakahiwalay siya papunta dito. Oh. Dito na isagad na natin dito. Ayan. Papagandahin po natin ito. Pagkaraan, unahin natin yung ano, susunod natin yung mga sanga na wala na siyang pakinabang. Lilinisan natin para mamulaklak. Ganito lang po pagpo-pruning, lilinisan natin para yung mga dumi, yung mga sangang hindi kailangan, tatanggalin na po natin para kasi umaagaw pa ng sustansya. Kaya parang tumatanda na ganito, ay hindi siya makausbong ng panibago. Tatanggalin lang po natin yung maliliit, yung mga pinagputulan. Maganda pang tingnan, di ba? Pruning natin ng gusto.
Makita nyo ito, yung itsura na ito, biglang gaganda ito. At mag-uusbong siya ng marami. Para hindi na siya makapag-usbong pagka ganito ang forma. Ayan, medyo malinis na sa may puno, di ba? Ang ganda kasi nakikita yung mga ano, mga puno niya. Ito mga pinagbulaklak na ganito, tatanggalin natin para mamulaklak siya. Ngayon, puputulan na natin. Dapat maganda yung pagkaka-form niya. Yung ganitong klase, tingnan natin kung ano yung maganda. Dito natin siya tatapatan. Tapatan dito. Tatanggalin natin yung mga ano. Ang dulo niya, papayat. Kasi ano, papayat ng mga dulo. Para lumusot. O, ayan, medyo maganda na, di ba? O, ayan na. Oh. Tanggalin pa natin ito. O, ngayon, nire-repot na natin. Ayan, medyo maganda na, di ba? Tingnan natin mamaya pag narepot natin kung tatanggalin pa natin ito. Kung hindi siya maiayos. Ngayon, ito na yung sinasabi ko na timbapat. Matibay kasi ito. Malaki pa. Ganito lang yung pagbubutas. Kukuha lang kayo ng hacksaw blade, yung lagaring bakal. Apat ang gagawin natin butas. Dito lang sa may gilid niya dito. Dito tayo magbubutas. Hindi dito. Kasi mahirap magbutas dito. Dito tayo sa gilid. Madaling lumabas yung tubig niya, lalo ngayon tagulan. Pagkaraan, hindi masyadong magwa-wild. Nailalabas yung ugat niya dito kasi nandito lang siya sa gilid. Ganito lang.
Dapat malaki lang ang butas ng ganito. Oh, yun, ganyan lang kalaki. Oh. Tama-tama lang pang bougainvillea. Hindi kasi pwede na maliit lang ang butas pag bougainvillea. O, nakita nyo, ito yung bilog niya. Oh. Lagpas siya dito. Siyempre pagka tinayo natin na ganyan, hindi siya ano, may hangin siya dito, hindi siya lalab-, hindi lalabas masyado yung ugat dito. Bihira lang na may lalabas dito. Kaya i-ground natin na ganyan. Kasi dito siya sa gilid. Di ba pagka na-ground natin, lalo yung may mga garden, maraming bougainvillea, kukunti yung nagawa niya na tuntungan. Siyempre nakalapag lang na ganyan. Magwa-weld agad kasi lalabas yung mga ugat dito. Ito hindi. Ngayon, re-repot na natin dito. Sobrang tagal na kasi nito. Ang titingnan lang natin bago mag-repot tayo para hindi sumabog yung mga lupa niya, kasi pagka sumabog yung lupa niya, matagal bago mag-recover. Gaya nito, may nakalabas pala dito. Tatanggalin lang natin dito. Tulak. Pero ito kasi butas nito, nakita nyo ibang kulay. Nung matagal na ito, binili namin kasi wala kaming ano, variety na ganito. Kaya ay kakaiba siya, yung kulay ng pot niya, di ba? Sa akin kasi panay black na ganito yung mga binibili ko. Saka iba yung butas niya. Dito din sa ano, sa side. Tignan niyo, sa side din siya. Oh. Pero binutas lang niya, nagpainit siya ng bakal, binutas niya, hindi niya nilagari. Ah, maliit. <clears throat> Ganito lang gagawin natin. Tanggalin na natin. Ayan, nakuha na natin ang buo. Ngayon, re-repot na natin dito. Ganyan na, hindi na natin babawasan. Okay pa naman yung lupa niya. Lalagyan lang konti na ano, uh, Rizal dito sa ilalim. Para yung ugat dito, hindi na sumayad sa plastic. Magpanibago siya.
Magkasing laki ba ito? Parehas naman. Tingnan natin. Ganyan lang oh. Hawakan lang natin. Parang mas malaki yung pot na yun. Malaki pala yung pot na yun kaysa dito. Bawasan natin ng konti. Ah, gilid-gilid lang. Di kasi, di ba? Testing. Pwede na. Sentro lang natin. O, di ba? Kasyang-kasya. Oh. Ngayon, maganda na to. Na-pruning na natin. Lagyan pa ng konti. <clears throat> Makakaginhawa na ito. Ngayon ito mag-uusbong ng mga panibago. Ah, baka mamulaklak na rin. Ah, isang buwan, mamumulaklak na rin ito. Pwede na rin natin abunuhan ito. Ah, pakita ko nyo yung ano yun, ah. Diyan na sa mga side niya. O, ganun lang ang pagpupruning, pagre-repot, pagbubutas ng pot. Ah, napakabilis lang yung pagbubutas ng pot, napakabilis lang. Dati nahihirapan din ako, pero nung makuha ko yung technique na yon, ah, lagaring bakal lang, ah, napakabilis. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. At yung mga baguhan pa lang sa channel ko, kung nagustuhan nyo ang video na ito, please like, share, and subscribe. Pakihit yung notification bell para uh, maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye!